Dapat duman sa dagat.
Another day, another new adventure para kay Baby Sak.
Hello! Saan ka pupunta na naman?
Hi na, hi, hi.
Hi!
Isa na namang biglaang excursion ang naganap para sa araw na ito. Mabuti na nga lang at meron na kaming service para sa aming excursion ngayong araw na to. Hindi na kami mahihirapan pang maglakad katulad dati. Ngayon, may service na.
Ala, maalon na!
G, maig di ba?
Sa wakas at nakarating na rin kami sa aming destinasyon. Narito pala kami sa Halabang Baybay, o kung sa Tagalog, Mahabang Dalampasigan. Konting trivia lang, yung nakikita nyo na yan, Pacific Ocean na yan. Bale yung isla kung saan kami nakatira, Pacific Ocean na ang katabi namin.
Masing ka mo.
Ganda mga tanim.
Mag-filter. Mahal, i-filter mo. Picture lang.
Mabalin kami dyan.
Bawal ang ibon duminoy.
Nakasurat na nga niyo.
Dudulag lang yan.
Ito, nainit na
Ang mga paraluto. Baw.
Baw.
<laughs> Ano yan, Koy?
Chicken.
Chicken?
Ano niya, adobo o prito?
Kabanga da prito, kabanga ding sabaw.
Sabaw.
Ano niluluto mo, sir?
Nagigilis pa lang ko.
Ay, magilis pa lang.
Ano ka ni? Adobo?
Sweet and spicy.
Sabaw! Tinola.
Pang-inom.
Chef. Be, maghiling. Baka may jellyfish dyan.
Sa oras na to, ang mga kalalakihan, busy-busy na sa pagluluto. Habang kami mga kababaihan, ayun, sitting pretty, mga Disney princesses. Ang niluluto pala nila dyan ay yung ginataang langka, tinola, at fried chicken. Bali yun ang aming baon at yun na din ang aming pananghalian. Sa part nga na to, ay kanya-kanya ng pwesto at kanya-kanya na rin ng kain. Hindi ko na nga pala naipakita sa inyo yung niluto nila. At syempre, tapos ng pananghalian. Ready na ang mga Disney princesses. Chika pa more!
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do a do ba do ba do. Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do. Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do. Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do.
Habang busy-busy ang mga Disney princesses sa chikahan, dito pala sa part na to, ibabalita sa amin ni Kuya Machete.
Do ba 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 do.
You know, yung naglalakad na yon nakakaahon sa dagat, na meron palang sea urchins dito.
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do. Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do. Do ba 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 do. Do ba do boo do.
Lapi. Dapat duman sa dagat.
Kinakilala kan pa diyo, yung dilaw na ni Padiyo.
Iyan lang.
Oo, yan dilaw.
Mayo mo kabaon.
Sea urchin!
Baby. Pindot mo sa naman kayo.
Ano yan?
Tama na yan.
Baby, baby.
Ito naghuhulaan pa ganda ko. Uy, Kuya Balong, baka maano ka mo.
Malaso.
Iyo, tadi taman aram ko kung anong pagkakan kaya.
Kung tayo malasay, may
Dahil itong orange na, itong garong parang paano ang hawakan ng kanya.
Pwede bang ano yan?
tayo.
Ang cute to.
May
Ang cute nito, oh. Niya mo nakatayo-tayo.
Laman.
Patindugon ta.
Ano yan pade? Ido man yan.
Mahal.
Ano nyo? Dilaw na yan oh. Dilaw na may limon.
Mahal.
Ano mo mo na?
Dai, baka kaya maan.
Mabalo.
Babaliw yan.
Mababalo, ay.
Kuya, dapat doon lang muna tayo maghali ah. O, diyan ka lang. Diyan ka lang.
Oh, diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Ali!
Kumanen. Ate.
Tapos yung parang pindot me.